Yo, so for today's video, mga katrops, pupunta tayo dun sa Campo Santo. Dadalawin natin yung lola namin. Tara.
Dumiretso nga muna kami dito sa bahay para hintayin yung mga kasama naming pupunta. At iiwan ko na nga dito yung motor para mamaya sabay-sabay na kaming maglalakad. So bale, itong nasa likod ko nga pala, mga katrops, ay ito nga pala yung kapatid kong bunso. At sila nga pala yung iba naming kasama. At tignan nyo naman yung panahon, mga katrops, oh, napakaganda. Syempre, magdadala na nga rin pala kami dito ng tubig, biskwit, tapos yung pancham. Tsaka hindi pwedeng mawala yung kandila at yung panindi. So bale, sa mga hindi nakakaalam, malapit nga lang pala yung tinitirhan namin dito sa Campo Santo. Kaya nga sabi ko kanina ay maglalakad na lang kami. Napagdesisyonan nga naming dumalaw dito sa puntod ng aming lola dahil mga ilang buwan na rin kasi yung last na dalaw namin sa kanya. At ayan, tamang lakad na nga lang kami papunta dun sa puntod niya. Doon kasi siya nakapwesto sa bandang huli. Hirap nga kami ditong dumaan dahil kung napapansin nyo ay sobrang kakapal na ng mga damo. Sino-sino dito yung mga kagaya namin na sa tuwing dinadaanan yung mga puntod ay panay ang sabi ng tabi-tabi po, makikidaan lang po. Abay, tignan nyo naman yung damo, mga katrops, oh. Sobrang kapal na. Parang mas matangkad pa nga kesa sa akin. Bale, nagdala nga rin pala si Maring dito ng itak, mga katrops. Ito nga rin pala yung isa sa dahilan kung bakit nga kami dumalaw dito sa puntod ng aming lola. Kailangan kasi naming tanggalin yung mga damo. Kasi kapag ka hindi ito tinanggal, ay mas lalo nga itong dadami at kakapal at siguradong matatakpan na yung puntod. Pagkabilis-bilis tumubo ng mga damong to. Kasi alam nyo naman, mga katrops, noong mga nagdaang araw at buwan, panay-panay ang pag-ulan. So bale, kung hindi nyo nga naitatanong, noong last year lang pumanaw ang aming lola at hindi man lang niya inabutan yung kanyang birthday. Mayo 25 ang kanyang kaarawan at Mayo 18 naman ang kanyang pagpanaw. Hays, nakakalungkot. Ayaw man natin na may nawawala sa pamilya natin. Kaso wala tayong magagawa dahil lahat naman tayo ay darating dito. Kaya hanggat nabubuhay ka, ay enjoyin mo lang.
Masilip na garter.
Pamblog nila ya. Babawi lang. Lunes kanto, baka gam sigurado. Kini nang blurred eh. Hello kamo mata.
Nang-blurred ka mo.
Hello kamo mata.
Android. Nang-blurred ka mo.
Big
Android. Nang-blurred ka mo.
Big.
Ano yan? Tas nang-blurred ka mo.
O, kaway ka pa sila maminsan.
Android to.
Silip mo, ah. Tapo mo ng salita ni Bai.
50.
Ay, 60. Maring nang kagi, ay, kini, ay, kini.